Hi guys, this is G sa Manggagawa sa Taiwan. Sa mga nandito na o kakarating lang or mga nagbabalak mag-abroad sa iba't ibang bansa, ano dapat i-ready natin? Ano dapat natin i-ready maliban sa sarili natin? Once na dumating na tayo sa point na kailangan na nating harapin ang buhay na pagiging O F W. Una sa lahat, kailangan nating maging matatag kasi wala ka na bang ibang kakampi kundi sarili mo lang sa ibang bansa. Kahit sabihin mo na madami kang ka-, kalahi, kapinoy, iba pa rin yung sarili mo, yung kakampi mo sa lahat. Maging ready tayo sa lahat ng mga mangyayari kasi dito natin masubukan yung sarili natin na mabubuhay tayo mag-isa na malayo sa pamilya natin. Na sobrang hirap talaga. Malayo, lalo na pag nagkasakit ka, wala mag-aalaga sa'yo. Kaya aalagaan mo yung sarili mo. At magkakaroon ka rin naman mga kaibigan dito na kapilipino mo at ibang lahi din. Magkakaroon ka na kaibigan. Pero pag dumating yung homesick, darating at dadating yun lalo sa mga bago. Magdasal lang kayo kasi kaya nandito tayo para sa pangarap natin, para pangarap ng sarili natin, pangarap natin sa pamilya natin. Yun lagi nating iisipin. Hindi yung dumating sa point na gusto ko nang umuwi. Isipin nyo lagi yung, yung hirap at pagod kung paano kayo nag-apply papunta dito sa ibang bansa. Huwag niyong iisipin yung ang hirap pala dito. Mahirap. Oo, mahirap kasi O F W nga eh. Malayo sa pamilya. Kailangan mo makisama. Kailangan mo pag-aralan lahat ng trabaho para hindi ka tatatanga-tanga sa trabaho. Kailangan mo pag-aralan lahat. Kasi once na, na tawag doon na natapos mo na yung challenge na yon sa ilang buwan na yon, sobrang sarap na lang magtrabaho kasi alam mo na, gamay mo na lahat. Kaya huwag kayong susuko. Kaya sa mga bago dyan, isipin nyo kung bakit nandito kayo. Hindi porket naisip nyo mahirap pala, uuwi na lang ako. Isipin nyo kung paano kayo nagsimula. Paano kayo mag-apply papuntang abroad. Isipin nyo lahat yun. Mag-backread kayo kung bakit nandito kayo. Once na dumating sa point na naisip nyo, oo nga pala, kaya pala ako nandito kasi para sa pamilya ko. Huwag tayo maging plastic. Kaya nandito tayo para sa pera. Para sa pangarap natin. Magkabahay, mapag-aral yung mga kapatid, mabigyan ng magandang buhay ang pamilya natin. Kaya nandito tayo sa ibang bansa. Kaya huwag kayo magiging mahina. Magdasal lang tayo sa Kanya kasi hindi naman tayo niya papabayaan.
Dahil tinulungan nila, tinulungan niya tayo pumunta sa ibang bansa at makapagtrabaho. Hindi na, hindi man lang tayo papabayaan. Once na nanghina ang loob natin, magdasal lang tayo. Tawagan yung pamilya, laging may contact sa pamilya. Huwag niyong hahayaan na wala kayong komunikasyon sa pamilya niyo. Ganun ang ibig sabihin ng O F W, kailangan nating maging matatag. Kaya tayo bagay bayani. Kaya ingat kayo lagi, alagaan niyo yung pangangatawan niyo. Kailangan niyo maging malakas para sa pangarap natin. O F W, saludo ko sa inyong lahat. Kasama ako dun. Ako nga pala si G, isang manggagawa dito sa Taiwan. Paalam!